Oy, huwag kang malikot. Bumabagyo na nga lahat-lahat eh. Gulo-gulo mo pa. Wala siyang kaalam-alam, sarap lang ng tawa. Sakit ng tiyan ko.
Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy.
Parang nagpupupo. Huwag ka tan malikot tan.
Ya, tignan mo ya.
Matulog na lang tayo para hindi natin marinig yung ulan. <laughs>
Yan, Papa.
Hindi, baka hindi mo alam, may gumuho na dito eh.
Baba. Yan. Tsaka tayo nababasa. Papa.
Tsaka gising, basa na tayo.
Wawa. Papa.
Eh, oh, ba't na tayo naligo? Ano? Wala nang bubong. Natira pinto.
Kami nga dati, mga bata pa kami daw eh, sabi ni mama tsaka ni papa eh. Ang sarap daw ng hilik namin eh, hindi daw namin alam. Gumigiwang na yung bahay dahil nga sa bagyo.
Guwag, guwag, guwag.
Ginigising daw kami dahil basang-basa na kami sa ulan dahil natuklap na nga yung bubong dahil sa lakas nga ng hangin, natuklap na raw.
Ay,
Pagkatuklap, basang-basa na raw ako tsaka si Pia.
Pia, pati
Halos hindi pa raw magising. Hindi pa raw kami halos magising kasi ano, ang sarap nga daw ng tulog namin.
Ay, kaya naman pala yung isang bahay doon nila Lolo Pong, yung isang doon, sira yung bubong, no?
Wala kaming kamalay-malay, di ba?
Di ba yung sira, di ba yung bahay doon may sirang bubong?
Samantala ngayon, takot na takot ako.
Wawa, Papa.
Yung dati.
Ma, wawa, Papa.
Dati bahay nila ano doon eh.
Ma, wawa.
Nila ano, Lola Tess. Lola Tess, yung bahay tumba.
Wawa, Papa. Ma, wawa, Papa.
Pati naging tumba yun.
Nasira na.
Ma, wawa, Papa.
Ah, pero
Dati, sabi daw, sabi ni mama, ginigising kayo.
Wawa, ba, wawa, Papa.
Pero nagising na kami noon, mga bandang alas 12 na ng gabi. Kasi bumabagyo nga noon, ang lakas ng bagyo. Basang-basa kami, takbo kami sa ante namin, eh, sa uncle namin.
Kasi semento.
Basang-basa kami. Hindi siya semento, kumbaga matibay ang bahay nila.
Ay, kahoy.
Kahoy, diba? Pero
Kahoy, tsaka kawayan, pero matibay ang pagkakagawa. Eh, yun sa amin kasi luma na.
Dati pa yung bigay lang.
Tapos ano, doon na kami nanakbo. Basang-basa kami, kabago-bagong gising namin. Tumatakbo kami sa ulan na habang humahangin. Ako nililipad na ng hangin eh.
Eh, ang dami niyo
Lahat ng gamit niyo nabasa.
Oo. Tapos lahat ng gamit namin no, nabasa, bigas, damit, walang natira, lahat basa yun.
Pero yung bigas tinis niyo.
Tapos, tapos pinasuot na lang kami, binigyan na lang kami ng damit ng auntie namin.
Aw, aw, aw.
Habang ano. Tulog na.
Huwag nga kayo maingay, Mervin. Hindi ka makapag-isip ng maayos.
Ay.
Ang sakit na ng tiyan ko eh.
Ow!
Wala kang lakas ng ulan. Gaganyan-ganyan pa kayo. Pag biglang nilipad ang bubong.
May napanood ako sa ibang bansa.
Mama!
Yung continental nakasilip ng tao sa building na maganda.
Ma, mama, papa.
BG house nila. Building. Tapos,
Itabi mo na yan. Delikado yan.
yung bubong ng flat na lumipad.
Uy, bag ko yan.
Ito.
Ano yung bag mo sa Bluetooth?
Bag ko to.
Ang lakas ng kulog.
Sana huminto na.
Kaya nga eh, nakakatakot.
Natatakot na ako.
Kaya, bag. Kaya, bag.
Wala rin.
Swerte pa nga natin kasi malayo tayo sa bae. Malayo tayo sa nararanasan ng iba. Yung iba, bahang-baha na pati bubong, inabot na. Tayo awa ng Diyos, oh. Huwag lang liparin bubong natin. Tulog na, Tan. Ang sakit ng katawan ko.
Susubukan kita ta. No, no, no. Papatayin ko ilaw. No, no, no. Kinayan.
Saan mo ba nakuha yan?
Growel. Orange.